Hello everyone! Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, for today's video po natin mga kalalabs. Ayan, samahan niyo na naman po ang inyong email vibes sa panibagong araw po. Kasalukuyan ko nga gumagawa at nagpapalaman ng mga doormats dyan mga kalalabs nang tinawag ako ng aking papatir para magpatulong dito sa kanyang ginagawa. Ayan nga mga kalalabs, nasalin na po niya yung lupa galing po sa mga nasirang sakot. Kailangan na po ulit i-renovate para naman po makipag... Ma Mapagkinabangan na po ulit. Naka do. <laughs> Ay nuko, nabubulol na po ang inyong email vibes Una po pala yung inasikaso ko muna yung mga sako dyan sa likod Para naman po maayos pag hinawakan ko at lalagyan na ng lupa At medyo marami-rami nga yung ating lupa dyan mga kanalabs Kaya naman for the go! <laughs> Share ko lang din po pala sa inyo mga kalalabs na ito pong garden namin dito sa likod bakay ay talaga naman pong dati pong napakasagana dahil nga po hitik na hitik sa bunga yung aming mga talong. Ayan, naglipa natin po yung mga iba't ibang gulay dyan tulad ng okra, ayan, sili. Tapos po punong puno po kami dyan ng mga pipino talaga naman pong naglalaki yan at talaga naman pong naibibenta namin. Idagdag po po pala dyan yung aming ampalaya at aming sitaw na turo. Ay syempre po pala yung ating mga silid ay different varieties Meron pong labuyo, meron pong pangsigang At meron din po yung malilit na parang ang cute-cute po Ay pati po pala kalabasa, meron mga kalalabs Ay at last na po pala yung ating gabi mga kalalabs Bago makalimutan, takanay do Ay napakasarap nga pong alalahanin ng mga ganong moment mga kalalabs Wow, alalahanin ne Pero biro nga mga kalalabs Ay talaga naman pong meron kaming mga ganong halaman at mga kugulayan Dito po sa likod ng bahay namin dati, takanay do eh kung di po kayo naniniwala mga kalalabs, meron po akong mga proweba dyan at meron po akong mga videos. Ayan kung masipag po kayong maghalungkay ay push! Parang namilit ang email vibes. <laughs> At dahil nga po sa lakas ng bagyo nung nakaraan mga kalalabs ay halos sinira po niya itong aming garden dito sa likod bahay at iilan lang po yung nakasurvive kabilang na po dyan ang ating mga talong na talaga naman pong pang malakasan at hanggang ngayon po ay napapaginabangan pa po namin. At ngayon nga mga kalalabs ay re-renovate po ng aking papa dear itong aming mini garden dito sa likod bahay. Ayan mini garden lang po yan pero napakarami po naming mga tanim dyan mga kalalabs. Meron na rin po palang bagong tanim dyan ng mga talong at syempre kung napapansin nyo po itong ating sili na medyo nalalanta na po na nasisira at kailangan na po siyang mapalitan. Siyempre na rin po yung ating mga gabi dyan na kahit rain or shine ay talaga naman pong matatag sila. At tumutubo na nga po pala dyan yung aming mga bagong tanim na pipino. Ay talaga naman pong namimiss ko yung pipino at dahil nga po dati talaga naman pong napakalaki na mga pipino namin dito. Kaya ang ibig ko nga po palang sabihin mga kalalabs ay talaga pong napaka-healthy nung aming pipino dati dito at yung mga bunga po niya ay talaga pong naglalakihin at dalawang piraso lang po siguro ay aabot na po sa isang kilo. In fact nga mga kalalabs, ang dami pong na-order. Wow! In fact! English tayo doon. <laughs> May tumubo rin po palang kalabasa dyan at nandito po yung aming mga bell pepper at ang aming mga pinya. At naway maging healthy po lahat ng aming mga pananim ating at linyo naman po ang inyong email vibes ay talaga naman pong napaka-press charis ay kabulok ko na kin takanay do After ko nga po sa aming garden mga klalabs, pumasok na po ako para naman po magpunta sa aming working shop. O di ba, Shala? Dito nga po namin tinatrabaho itong aming mga doormats. At fast forward po tayo mga klalabs, tumabas na po ako dyan para naman po kunin itong mga bell pepper. dahil nga po kakailanganin ng aking kapatid sa kanyang lulutuing ulam namin. Nakanay do, ulam na naman. I may balat pa po ng dahon dun. At ayan mga kalalab, sinimot ko na nga yung lahat ng bunga ng aming mga bell pepper. At kaya nga nasisira lang, taknay do. Ayan po kung nakikita nyo, napakakit po ng mga bell pepper namin eh. At ayan na nga po yung mga kagulayan na gagamitin niya para sa kanyang lulutuing ulam. Ayan at dahil masipag po siya, siya po yung magluluto ng ating ulam for today's video. Taknay do. Meron po pala tayo diyang repolyo, carrots, patatas, ayan, onion leaves at saka po yung ating mga bell pepper, syempre po yung ating mga pampalasa. Ayan, syempre po di po mawawala yung ating mga itlog dahil yan po yung pinaka main ingredients natin. At ganyang hiwa lang po siya mga kalalabs, talaga pong saktuhang maliliit lang. Kala ko nga po sa lulutuin niya mga kalalabs ay hindi po nilalagyan ng harina pero iba po palang version ng gagawin niya ay takanay do. <laughs> Kala ko nga po mga klalabs ay gyan yung kanyang lulutuin pero po hindi daw po kakayanin ng aming mga itlog at kakailanganin po ng maraming itlog para sa gyan naman kaya po nilagyan niya ng harina at ang ending po iyan, okoy. Ayan, okoy po na vegetable. O oh, di ba Iba naman pong version ng ginawa niya at at least masarap naman po yung mga yan. At saka huwag na po tayong choosy no ko kamaling pa man at kagulayan ngayon. Takanay daw. <laughs> ito na nga po yung aming masarap na uulamin mga Kalalabs with matching sukayan at i hope naging productive po ang inyong mga araw so, ayan thank you for watching mga Kalalabs bye